Maligayang pagbabalik sa Baku Recaps. Ang kwento natin ngayon ay ang 2008 action biography drama movie na may pamagat na Ip Man na hango sa totoong buhay. Subscribe and enjoy! Taong 1935 sa bayan ng Foshan ay nagkalat ang iba't ibang paaralan ng Kung Fu sa paligid. Kaya nga naturingan din ang lugar na ito bilang Martial Arts Street. Nag-aagawa ng mga Kung Fu Masters para sa mga estudyante at kasama na dito ang bagong residente sa lugar na si Master Leo. Binisita niya ang tahanan ni Ip Man at inaya siya para sa isang friendly match dahil gusto niya daw makita ang pinagmamalaking style ni Ip Man na tinatawag na Wing Chun. Bago ang lahat ay inaya muna ni Ip Man si Leo para kumain at pumayag naman siya. Nang matapos ay tinitigan siya ng masama ng kanyang misis na si Cheng dahil ayaw niyang nakikipaglaban ng kanyang mister. Samantala sumabit ang saranggola ni Yuan sa isang puno na malapit sa bintana ng bahay ni Ip Man. Kaya naman nasaksihan niya ang laban ng dalawang master. Hindi umubra si Master Leo sa galing ng ating bida na hindi pa nga ginagamit ang buo niyang lakas. Nagpasalamat si Leo kay Ip Man sa pagpayag sa kanilang friendly match. Nakiusap din siya na ituring na lang na sikreto ang laban na ito dahil walang mag-e-enroll sa kanyang school kung malalaman na natalo siya. Pumayag si Ip at nagpaalam na sila sa isa't isa. Sa restaurant ni Lin na kuya ni Yuan ay pinagkakalat na ng binata sa lahat ang pagkatalo ni Leo mula sa mga kamao ni Ip Man. Dumating din sa lugar si Ip para sa isang business talk sa kanyang malapit na kaibigan na si Kwan na balak magtayo ng isang pagawaan ng bulak at kailangan niya ng puhunan mula kay Ip. Sa school ni Leo ay nabalitaan niya mula sa kanyang estudyante na pinagkakalat daw ni Yuan ang kanyang pagkatalo kay Ip. Nagulat siya at nagmadaling sinugod ang restaurant. Agad niyang kinumpronte si Yuan at sinabing bawiin ang lahat ng kanyang sinabi para maayos muli ang kanyang reputasyon. Tumanggi siya at pinuntahan si Ip para kumpirmahin ang kanyang nasaksihan. Hindi sumagot si Ip na ayaw itong kumpirmahin dahil nga may kasunduan sila ni Leo. Kaya naman si Lin na lang ang nagsabi sa lahat na puro kasinungalingan lamang ang mga pinagkalat ng kanyang kapatid. Nagsagutan ang magkapatid hanggang sa umabot sa puntong pahiyain ni Lin si Yuan sa harap ng madla. Dahil sa kahihiyan ay lumayas siya sa bayan ng Foshan. Dumating si Captain Lee para asikasuhin ang kaguluhan. Sinabi niya sa lahat na wala na sa panahon ng Kung Fu at ang uso na daw ngayon ay ang mga baril. Tinutok niya ang baril kay Ip na agad namang nakalas ang baril gamit lang ang isang kamay. Sinabi niyang kahit wala na sa panahon ng Kung Fu ay sibilisado pa rin ang mga taong gumagamit nito. Pagtapos ay nilibre niya ng pagkain si Lee at nagpasalamat rin siya kay Liu para sa pag-unawa. Bumalik siya kay Kwan at binigay na ang pera para gawin niyang puhunan. Sinabi niyang bayaran na lang siya kapag kumita na ang kanyang negosyo. Sa kanyang tirahan ay dumating si Lin sa lugar at humingi ng isang friendly match na agad naman niyang tinanggap. Habang naglalaban ng dalawa ay sumingit ang anak niyang si Zon para ipakita ang kanyang drawing ngunit walang oras si Ip para sa kanya. Dahil dito ay pinagalitan silang lahat ni Cheng at pinaalis na sa kanilang tirahan. Umalis ang lahat at nang mapag-isa na si Ip ay tsaka niya lang na-appreciate ang gawa ng kanyang anak. Kinabukasan ay dumayo sa Foshan ang grupo ng mga probinsyano na gangster na pinamumunuan ni Jin. Balak niyang magtayo rin ng paaralan sa lugar at para gawin yon ay gusto muna ni Jin matalo ang lahat ng master sa lugar para makuha niya ang lahat ng estudyante sa Foshan.
Agad niyang hinamon ang unang master na kanilang nadaanan at tinanggap naman nito ang kanyang hamon. Sa laban ay walang palag ang master laban kay Jin. Hindi siya nag-aksaya ng oras at agad nilabanan ang sumunod na master. Sa laban ng mga sandata ay muling nanalo si Jin. Sinabi naman ng mga estudyante ni Master Leo na pumunta siya sa Pure Gold kaya naman ay pinagpabukas na lang nila Jin ang kanilang misyon. Kinahapunan ay tinangkang makipagbati ni Ip sa kanyang pamilya. Biglang pumunta sa kanilang lugar si Lin at binalita sa kanya ang patungkol kay Jin na niyuyurakan daw ang reputasyon ng kanilang bayan. Kahit nakatingkati siyang puntahan at labanan si Jin ay mas nanaig pa rin ang respeto niya sa kagustuhan ng kanyang misis. Kinabukasan ay pinalagan na ni Master Leo si Jin. Siya na lang ang inaasahan ng mga master sa lugar para isalba ang kanilang reputasyon, ngunit bandang huli ay nagkulang rin ang itlog niya sa lakas ni Jin. Sa isang kainan ay patuloy na nagyayabang ang mga probinsyano dahil nga madali lang nilang nagapi ang mga master ng Foshan. Nag-init ang itlog ng tindero dahil sa kanilang yabang at sinabing wala silang karapatang tumahol hanggat hindi niya pa natatalo si Ip Man. Nawala ng gana si Jin kaya naman ay agad nilang pinuntahan ang tirahan ni Ip. Tinanggihan siya ni Ip dahil sa kanyang misis, ngunit nang insultuhin sila ni Jin ay ang kanyang misis na mismo ang nag-udyok sa kanyang mister na turuan ng leksyon ang mayabang na probinsyano. Dumating si Lee sa lugar para kontrolin ang kaguluhan pero pinagbigyan rin niya ang duelo ng dalawa para maibalik ang reputasyon ng kanilang bayan. Na-excite lalo si Jin dahil masasaksihan na rin niya ang Wing Chun ni Ip Man na ayon sa kanya ay pambabaeng estilo. Naglaban ang dalawa at puro depensa lang ang ginawa ni Ip kaya nasira ang ilang kagamitan sa kanilang sala. Nahinto ang kanilang laban sa pagbike ni Zon at nakuha pa ngang insultuhin ni Jin ang bata. Dahil dito ay nirolyo ni Ip ang kanyang mga manggas at muling nilabanan si Jin hanggang sa mawalan siya ng malay. Nang magkaroon siya ng malay ay muli niyang inatake si Ip gamit ang isang sandata, ngunit hindi pa rin siya umubra kay Ip na gumamit lang ng feather duster. Tuwang-tuwa ang mga residente sa pagkatalo ng mga dayuhan na napilitang lisanin na ang bayan ng Foshan. Sa mga sumunod na araw ay binigyan ng mga residente si Ip ng iba't ibang regalo bilang pasasalamat sa pagbabalik ng karangalan sa kanilang bayan. Marami rin sa kanila ang gustong magpaturo ng Kung Fu kay Ip pero gaya ng dati ay hindi talaga siya tumatanggap ng mga estudyante. Lumipas ang 2 taon ay nangyari na ang Marco Polo Incident kung saan sinakop ng Japan ang bansang China. Naghirap ang mga Chinese at maraming namatay mula sa gutom at pagmamalupit ng mga Japanese. Ang Foshan ay pinamumunuan na rin ng mga Japanese at maging ng tirahan nila Ip ay kinuha nila. Napilitang mabuhay sa kahirapan ng kanilang pamilya at kinailangan nilang isanla ang ilan nilang natabing mga alahas para sa pagkain. Isang araw pagkatapos bumili ng bigas ay nagkita sila ni Kwan. Dinala siya nito sa kanyang pabrika ng bulak at inimbitahang magtrabaho doon dahil nga pera naman niya ang pinampuhunan sa negosyong ito. Tumanggi si Ip dahil ayaw niya magkaroon ng utang na loob sa iba. Lumipas ang ilang buwan ay naubusan na naman ng bigas sila Ip. Nagkasakit din ang kanyang misis na sinabing nasanla na nila lahat ng mga alahas. Kaya naman ay napilitan si Ip na maghanap ng trabaho.
Matapos ang ilang rejection ay nakuha siya ng isang hiring manager na nakakilala sa kanya. Nagtrabaho siya sa isang minahan ng uling at doon ay muli niyang nakita si Lin. Nakita rin niya sa lugar ang ilan sa mga dating Kung Fu Master sa Foshan. Nagtabi ng kamote si Ip para sa kanyang pamilya at sa awa ay hinatian siya ni Lin. Nabanggit rin ni Lin na simula nung mag-away sila ni Yuan ay hindi na sila muling nagkita. Nagsisisi siya dahil hindi man lang siya nakahingi ng sorry sa kanyang kapatid. Nagpanik siya nang mapansin na nawawala ang pinagkakaingatan niyang box at habang hinahanap nila ito ay biglang dumating ang mga Japanese sa kanilang lugar. Sakay nito si Colonel Sato at si Lin na pinagsisilbihan na ngayon ng mga Japanese bilang interpreter. Naghahanap daw sila ng mga marunong mag-kung fu na gustong lumaban sa mga Japanese martial artists. Sa una ay walang nag-volunteer ngunit nang malaman may premyong isang sakong bigas kapag nanalo ay nag-volunteer na ang ilan sa kanila kabilang na rin si Lin.
晒我哋啲米，我而家有機會攞。
Dinala sila sa isang lugar kung saan nasaksihan ni Lin si Master Leo na matagumpay na natalo ang isang Japanese martial artist. Nakuha niya ang kanyang premyo at nagpasalamat kay General Miura na pasimuno ng paligsahan. Na-excite ang itlog ni Miura at nagpahanap kay Lin ng tatlong Chinese na gustong lumahok at kahit matalo daw ay may premyong bigas pa rin. Sumama si Lin sa mga nag-volunteer at nagsimula na ang laban. Agad na sumuko ang dalawa pero patuloy pa ring inatake ni Lin si Miura. Nakailang subok siya sa pag-atake ngunit malayo talaga ang kanilang agwat. Dinuraan niya si Miura at sa galit ng general ay tinanggal na niya sa trabaho si Lin sa pamamagitan ng pagtapos sa kanyang munting buhay. Kinaumagahan sa trabaho ay nakita niya ang box na hinahanap ni Lin ngunit walang nakakaalam kung nasaan siya. Muling dumating sila Lee para maghanap ng mga volunteers. Tinanong niya si Lee pero ayaw sumagot ng kumag kaya naman ay nag-volunteer na si Ip na lumahok sa paligsahan. Nasaksihan niya doon na nanalo ulit si Leo sa paligsahan. Nag-request siya kay Miura na gusto niyang lumaban sa tatlo at pinagbigyan naman siya sa kanyang hiling. Nilabanan niya ang tatlo ngunit nagkulang ang kanyang itlog laban sa kanila. Sumuko siya at nang kunin niya ang napanalunan niyang bigas ay bigla siyang pinaputukan ni Sato. Nanginig ang itlog ni Ip sa kanyang nakita. Pinagalitan naman ni Miura si Sato dahil sa kanyang ginawa at binalaan na huwag na itong ulitin. Pinagpatuloy nila ang paligsahan at galit na galit namang nag-volunteer si Ip. Nang malaman niyang pinaslang din ng mga Japanese si Lin ay mas lalong umigting ang kanyang galit.
我要打10個。
Nag-request siya na gusto niyang lumaban sa 10. Hindi makapaniwala si Miura sa kanyang narinig pero pinagbigyan pa rin niya ang wish ni Ip.
見てみたいもんですな。
Nilabanan ni Ip ang 10 na isa-isa naman niyang pinuruhan. Bilang fan ng martial arts ay namangha ang itlog ni Miura sa kanyang nasaksihan. Bumaba siya at personal na binigay kay Ip Man ang isang sakong bigas. Tinanong niya ang pangalan ni Ip at sinabihang lumahok ulit sa susunod. Sa kanyang pag-alis ay kinuha niya ang napanalunang bigas ni Leo at binigay ito sa naiwan niyang pamilya. Sa labas ay sinampal at pinagalitan niya si Lee dahil sa kanyang pagtraidor sa mga kapwa niyang Chinese. Sumbat naman niya ay kailangan lang niyang kumayod para mabuhay. Gabi na nang makauwi siya sa kanyang pamilya.
Ginamot ni Cheng ang kanyang mga gasgas sa kamao habang iniiyak niya na sana daw ay mas marami pang maging gamit ang kanyang kaalaman sa Kung Fu. Pagtapos ay nagano sila. Kinaumagahan ay inambush ng grupo nila Jin na kinabibilangan na rin ni Yuan ng isang sasakyan na pagmamay-ari ng kumpanya ni Kwan. Pinuntahan nila ang pabrika at nanghingi ng pera kay Kwan kapalit ng sasakyan at mga produkto sa loob nito. Binugbog ni Jin si Kwan nang sabihin niyang wala pa silang kita at maging ang anak ni Kwan na si Yao ay hindi nakaligtas sa kamao niya. Nagmadaling pinuntahan ni Yao si Ip para hingin ang kanyang tulong ngunit hindi na nila naabutan ang mga barumbado na pinagbigyan pala sila Kwan ng ilang araw para makaipon ng pambayad. Nakiusap si Kwan sa kanya na turuan silang lahat ng Kung Fu para man lang maipagtanggol ang kanilang mga sarili kapag bumalik na sila Jin. Na-realize ni Ip na may silbi pala ang kaalaman niya sa Kung Fu kaya naman ay pumayag na siya sa kanilang hiling. Sa sumunod na mga araw ay tinuruan niya ang mga trabahador at si Yao ng Wing Chun. Tinanong naman ni Miura si Lee kung bakit hindi pa bumabalik si Ip para lumahok. Sinabi niyang hindi niya alam kaya naman ay ginulpi siya ni Sato hanggang sa pumayag siyang hanapin ang kinaroroonan ni Ip. Natunton niya si Ip at sinabing gusto siyang makita ni Miura. Nakita rin niyang pabirong tinututukan ng baril ni Sato ang kanyang anak. Nang makita ni Sato ang kagandahan ng misis ni Ip ay binalak niyang maararo ang binibini ngunit pinigilan siya ni Ip na mabilis pinatumba ang tatlong kumag. Nag-offer si Lee na dalhin sila sa mas ligtas na lugar at bago sila umalis ay gumanti muna siya kay Sato. Pagbalik niya sa office ay pinarusahan siya ni Sato dahil hinayaan niya di umanong tumakas si Ip at inutos naman ni Miura na halughugin ang buong Foshan para mahanap si Ip. Pag-uwi niya ay dinaanan niya ang kanyang pamilya at justified nga ang pagsisilbi niya sa mga Japanese dahil marami siyang binubuhay. Dinalaw niya sila Ip na labis nagpapasalamat sa kanyang tulong at sinabi niyang pinapahanap siya ni Miura. Kinabukasan ay muling bumalik ang grupo nila Jin pero sa oras na ito ay handa na silang lahat para labanan ang mga kumag. Naglaban-laban ang lahat hanggang sa dumating si Ip para pigilan ang gulo. Nagtago si Yuan nang makita si Ip at nainis naman si Jin dahil sinisira na naman ni Ip ang kanyang mga plano. Nilabanan sila ni Ip hanggang sa sila Jin at Yuan na lang ang matira. Nagkulang ang lakas ng dalawa at sa huli ay nabingi si Jin nang hampasin ni Ip ang kanyang tenga. Kinausap ni Ip si Yuan at sinabing patay na ang kanyang kuya. Binigay niya ang pinagkakaingatang box ni Lin at napahagulgol naman sa iyak si Yuan nang makita ang laman nito. Kinagabihan ay nagmamadaling pinuntahan ni Lee si Ip at sinabing may nagtimbre daw ng kanyang kinaroroonan. Tinipon ng mga Japanese ang mga residente at tinanong kung nasaan si Ip Man. Gamit ang wikang Chinese ay sinabi ni Lee na walang magsasalita ngunit sa desperasyon ay ginulpi ni Sato si Kwan. Dumating si Ip at siya naman ang ginulpi ni Sato. Bago pa siya tapusin ni Sato ay lumabas si Miura at sinabing gusto niyang turuan ni Ip ng Chinese Kung Fu ang mga sundalong Japanese. Tumanggi si Ip at hinamon na lang si Miura sa isang laban. Para sa pride ng Japan ay tinanggap niya ang hamon at pinadakip si Ip. Kinausap siya ni Sato at sinabing karangalan at reputasyon ng Japan ang nakasalalay sa magiging laban nila. Pinuntahan ni Miura ang selda ni Ip at nag-ano sila.
Sinabi rin niyang hindi siya naniniwala na mas malakas ang Chinese Kung Fu kaysa sa Japanese martial arts. Pagtapos ay binalaan siya ni Sato na kapag nanalo siya ay buhay niya ang kapalit. Kinabukasan ay kinidnap ni Kwan ang pamilya ni Ip para ilayo sila sa gaganaping laban nila Ip at Miura. Nakumbinsi niyang bumalik si Kwan nang sabihin niya nito lang ang pagkakataon na masuportahan niya ang kanyang mister sa kanyang hilig sa Kung Fu. Dinala na si Ip sa entablado kung saan naghihintay si Miura para sa kanilang alam nyo na. Nagkaroon ng matinding bakbakan sa pagitan ng dalawang master. Sa huli ay mas nanaig ang lakas at galing ni Ip nang matalo at mapaslang niya si Miura sa harap ng mga Japanese at Chinese. Nagdidiwang ang lahat ng Chinese sa kanyang tagumpay nang bigla siyang barilin sa katawan ni Sato. Nasaksihan nila Cheng ang lahat pati na rin ang kanyang pagbagsak sa entablado. Sa gitna ng kaguluhan ay pinaslang ni Lee si Sato gamit ang kanyang sariling baril. Sa tulong nila Yuan at Kwan ay nakaalis ng Foshan ang buong pamilya ni Ip. Taong 1945 ay naging malaya na ang mga Chinese mula sa bansang Japan matapos ang 8 taon ng pananakop. Ang pamilya naman ni Ip ay lumipat sa Hong Kong para doon ipagpatuloy ang bagong yugto ng kanilang buhay.